Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, asumera lang sila kung sino to at ano to. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. So ito nga, excited na tayo lahat dahil this coming September twenty-nine na. No, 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 no. September twenty-seven, mag-i-start na ang bakbakan ng Miss Grand International Candidate. Syempre, isa dyan sa mga inaabangan natin, ang pambato natin na si Emma Tiglao dahil ready-ready na siya for the compete para sa International Grand Pageant. O, di ba? So, ayan na. So, syempre, inaabangan natin dyan ang ating pambato dahil syempre, kiniklaim nga natin ay back-to-back win for the Miss Grand International twenty twenty-four. Wala naman akong masabi. Magaling talaga ang ating pambato at napakaganda. At syempre, naniniwala ako na kaya niya talaga ang back-to-back win para sa ating bansa. So, medyo mahirap to ha, hindi biro to. Pero, syempre, i-claim na daw natin. Sabi nga <laughs> ng ating mga kababayan, claim it, o, di ba? E di go, i-claim natin yan. Pero eto nga, syempre, mm-hmm, may mga asyumerang dumarating ngayon dahil ang pambato nga ng Miss Indonesia or ng Miss Grand Indonesia ay kinoronahan na. At ito nga ay wala nang iba kundi si Vina, Vina Sitorus. So, ang sinasabi nila, ang kanilang pambato ay possible daw na mag-uwi ng corona ngayon bilang bagong Miss Grand International. At sila na nga daw ang magiging ikalawang, at ito na daw yung magiging ikalawang reyna nila para sa Miss Grand. Mm. Mga asyumera talaga, no? So, ako para sa akin, go, go, go. Maganda, maganda naman si Vina. Kung pag-uusapan natin yung beauty, yes, pasok ang beauty niya sa banga. At Banta ba siya para sa lahat? Parang feeling ko, yung styling winner, maganda ang styling niya. Sobrang nakakawaw. Para siyang hindi Indonesian beauty queen. Pero kung titignan mo, talagang perfect yung kanyang styling dito. At wala akong masabi. Sobrang ang ganda. Ito na yata yung pinakamagandang Indonesia, charot. So parang feeling ko lumaban na siya ng Miss Universe Indonesia, di ba? At maganda naman talaga siya. Kaya lang, yung performance niya, medyo doon lang ako nahihinaan. Hindi ko masabi na, ay naku, mukhang sila ang kukuha dahil sa performance nila. Parang feeling ko doon sila papalpak. Pero syempre, meron pa naman silang panahon para maghanda para sa Miss Grand. And then parang feeling ko, ayun yung paghahandaan nila dahil yun yung aspeto na medyo mahina yung atake. Kasi kung titignan mo yung pasarela niya, ay hindi masyadong kabog. Pero yung beauty niya at saka yung styling niya, doon mo masasabi ay kabog, o di ba? <laughs> So, depende na yan. Parang feeling ko top ten papasok yan. Top ten, top five makakarating yan. Pero yung sasabihin yung mananalo, parang feeling ko hindi. <laughs> Charot. So, tingnan natin. Malay naman natin mag-penetrate, di ba? So, tingin ko ba kung tinik ba to kay Emma Tiglao? Iba kasi yung kumpiyansa ni Emma Tiglao eh. Kung ganda, parang feeling ko maganda yung pambato ng Indonesia kasi morena looks, tapos nandoon yung parang ang ganda ng mata niya eh. Gusto ko yung mata niya. Pero performance and then yung pagiging kumpiyansa, I go for Emma Tiglao. And then yung beauty kasi ni Emma Tiglao medyo mistisahin. Kaya parang feeling ko, ang layo ng kanilang beauty sa isa't isa. Eh, kumbaga parang pag tinignan mo si si Indonesia, Oriental beauty yung makikita mo sa kanya. Pagdating naman dito kay ano, kay Emma Tiglao, mistisahin ang dating. Oo. Pero yung sa styling, parang feeling ko, kaya lalo tong gumaganda gawa nga na parang bulag nga yung styling niya. Ganon! Pero tingnan natin, malay naman ninyo. Eh, ayun nga. So, yung mga ibang Indonesian fans, sabi nga nila, nangangamoy corona sila sa Miss Grand. Hmm, nangangamoy corona, hindi ba amoy putok, <laughs> charot. So, yun. So, ako para sa akin, yes. May laban naman sila. To be honest, may laban sila. At kung ina-assume nila na nangangamoy corona sila, eh, tignan natin. Kasi wala namang masama kung mag-assume sila na, ay nako, tayo ang mananalo dyan. Eh kung tayo nga, nag-a-assume din tayo ng back-to-back win. May nabasa pa nga ako na nasabing ganon.
Dapat daw ibigay kay, kay Emma Tiglao ang corona ng Miss Grand ngayon dahil daw deserve naman daw ni Emma Tiglao. Pero sa mga ganitong mga mensahe, paalala ko lang ha, so may competition po at hinay-hinay lang tayo. Hindi tayo yung dapat mag-demand. So kung ano yung magiging resulta sa competition, eh tanggapin natin yan ng buo. Kung hindi tayo magba-back to back, eh wala tayong magagawa. Pero wag natin yung ipinupush yung organization na parang dapat sa atin yung corona, dapat sa atin yung corona. Magtiwala tayo sa pambato natin kung paano siya kakabog sa competition ng Miss Grand. And then, tignan natin kung maiuuwi niya yung corona sa atin. Kung maiuuwi niya, ang swerte natin. Pero kung hindi, wag tayong mang-away at wag tayong maging demanding doon sa organization. Kasi nagiging lumalabas na hindi maganda na yung ugali ng mga fans Pinoy kapag ganito yung mga ginagawa natin. Siguro mas maganda nandoon na siguro take it easy, kakapanalo lang din naman natin. Binigay sa atin yung corona and then kung hindi man natin siya makukuha, ang feeling ko dapat ay mag-ano lang tayo, calm down, oo. So, meron pang mga susunod na taon. Pero syempre, kung maibibigay nila ngayon, eh di bongga yan, di ba? So, yan. Sa Emma Tiglao, galawan ni Emma Tiglao, gusto ko kasi parang malakas naman talaga yung mga eksena ng isang Emma Tiglao at palaban. But, syempre, maraming kandidata dito at maraming magsasalpukan talaga ng bonggang-bongga. So, mag-expect na tayo na paghahandaan din nila yan. Kasi syempre, nakita nila na ay malakas si Philippines. So, alam na naman ninyo kung anong ginagawa ng ibang bansa. Syempre, nagpi-prepare din sila at gusto din nilang manalo ng Miss Grand. Ang Miss Grand ay hindi lang tayo ang may gustong manalo, sila din. So, yon. So, back to back for the Philippines. Ayan yung kiniklaim natin at ini-aim natin ngayon dito sa competition, di ba? And sana, sana lang talaga. Pero syempre guys, kahit ako, mananawagan ako sa inyo ng bonggang-bongga na please support one hundred percent ang ating pambato. Alam naman na natin ang Miss Grand, laging may botohan, laging may pa-eksena, laging may paandar. So alam na natin kung ano yung mga gagawin natin. At syempre, sa pagkakaisa natin, ayon. Ang gusto kong makuha dito sa Miss Grand, yung Power of the Year. Sa totoo lang, gusto kong makuha yung Country of the Year na yan para sa ating bansa. Kasi nung last year, Thailand ang naging Country of the Year. Tapos, nung mga nakaraan, Cambodia, ah, Myanmar, di ba? Kung nagagawa nila yun, so ibig sabihin, kaya din natin gawin. Diyos ko, patunayan natin kay Mister Nawat na tayo ang powerhouse. Kaya, Ayun. So, dapat maging alerto tayo sa pagboto at ayun nga, suportahan natin ang ating pambato na si Emma Tiglao. So, kung gusto natin manalo, gawin natin yung best natin para sa ating pambato. So, I'm so excited sa magiging ganap, eksena, at kung ano-ano pang mangyayari dito sa Miss Grand kasi alam naman na natin ang Miss Grand, Diyos ko, kabugan talaga yan, di ba? Kaya, I'm so excited. And then, dito naman kay Miss Grand Indonesia. Mm-hmm. Hindi ko nakikita na mananalo, pero nandoon ako na nagagandahan ako sa kanya. Yung beauty niya talaga, in fairness sa kanya, bongga. Kaya hindi mo rin masisi na nag-a-assume sila na, nako, tayo ang mananalo dyan. O, di ba? Kasi nga, maganda yung kandidata nila. At hindi ko lang alam kung styling lang to ha, but looking forward ako makita yan in person. Kapag nakita ko na in person na maganda talaga siya doon, ayun. So siguro pwede ko siya sabihin na, ay, mananalo kayo. Ganon! And then, tignan natin. But for now, parang feeling ko babalik sila sa top ten. Kung nung nakaraan taon, naka-top ten sila, parang ngayon feeling ko babalik sila sa top ten. And then, feeling ko din, ang Pilipinas ay mananatili pa rin tayo doon sa top five ng Miss Grand. Ganon. Pero yung back-to-back, syempre, hindi pa natin alam yan. Medyo antabayanan pa natin yung mga pwede pang mangyari <laughs> kasi maaga pa naman para sabihin natin na yes, mananalo na tayo dyan. Take it easy lang guys. So, basta support, support lang. Malakas din ang ating pambato. Magtiwala tayo sa kanya ng bonggang-bongga, di ba? And then, sa kanila naman, hayaan na lang natin na i-assume nila na sila ang magiging Miss Grand ngayon taon na to. At kung yun yung pinapaniwalaan nila, ibigay natin yun sa kanila ng bonggang-bongga. Kasi kung tayo nga, meron din tayong pinapaniwalaan, eh, ayun. So, laban lang, <laughs> di ba? Diyos ko, nakakaloka. But good luck. Pero tingnan nga natin kung sino nga ang magpe-penetrate kay Miss, ano, kay Miss Indonesia at saka kay Miss Philippines pagdating dito sa competition ng Miss Grand International. Pero ikaw, anong tingin mo? Saan nga ba makakarating ang laban natin dito sa Miss Grand? At naniniwala ka ba na magpe-penetrate ng bonggang-bongga ang pambato ng Indonesia ngayon taon na to? Tingin mo ba, nakikita mo ba sila sa top five list ng Miss Grand ngayon taon na to? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon, so syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika.
Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Maraming salamat.